May sakit na pero tumutulong pa rin. Ito ang napag-alaman ng publiko matapos na i-post ng isang babae ang pagtulong na ginawa ni Kris sa kanyang pamilya matapos na maospital ang kanyang ama. Sa Facebook account na isang Karen Tayhon, ipinost nito ang kanyang pasasalamat kay Kris at sa mga anak nitong sina Josh at Bimb dahil sa pagtulong nito sa kanyang ama. Napakalaking tulong umano ang ibinigay na actress TV host sa kanyang ama. Ayon pa kay Karen, sana raw ay humaba pa ang buhay ni Kris dahil napakabuti ng kalooban nito. Napakabuti rin umano ng Panginoon sa kanila dahil binigyan sila ng isang Kris Aquino na tumulong sa kanyang ama. Ang doktor umano ng kanyang ama na si Doc Padlan ang siyang naging daan para matulungan sila ni Kris at sana umano ay marami pa raw itong matulungan ng mga nangangailangan. Ipinost din nito ang isang card na may sulat ni Kris kung saan nakalagay dito na never pa sila nag-meet pero kailangan niya raw itong tulungan lalo na at malapit na ang kanyang birthday at para mabawasan daw ang pasanin ng mga ito. Nakasaad pa sa letter na araw-araw pagkagising ay lagi na siya nagpapasalamat sa Panginoon lalo na at bilang na rin umano ang kanyang mga oras pero buong buo raw ang tiwala niya sa Panginoon dahil alam niya raw na nakikinig ang Diyos sa mga panalangin. Milyong mga Pilipino umano ang nagdadasal para sa kanyang kalusugan at si Karen umano ang simbolo at ito raw ang recipient ang kanyang pasasalamat sa Panginoon. Hindi man umano niya matulungan ang lahat pero nagpapasalamat pa rin daw siya sa oportunidad na makatulong. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.